So ngayong gabi nga ang day two, papatak tayo nung drops na binibigay natin para sa One Eye Cold.
Sa loft ni Jolice, stress mo ay maalis. Magbigay ng good vibes, yan ang aking nais.
Ayun, no? Gandang gabi guys. Welcome back ulit dito sa loft ni Jolice. So ngayong gabi nga ang day two or ikalawang araw na magbibigay tayo or magpapatak tayo drops na binibigay natin para sa One Eye Cold. Katatapos lang, kakadrops ko lang sa kanilang mga mata. Bali onse yan. Yung ating mga Southbirds, pati mga Y B. Okay, okay naman na sila. Pero tulad nito, itong kay Boss Melvin, saktong-sakto pa yung pagkapatak natin. So sana bukas mas okay na yung mata niya. Possible three days, last day natin bukas na magbigay nitong drops natin para sa One Eye Cold. Update ko ulit kayo bukas kung ano na yung magiging itsura ng kanilang mga mata. So ito, ramdam na ramdam pa rin nyo. Ayan o. So kakapatak-patak lang natin. Hayaan natin silang makarecover at makapagpahinga ngayon. Wala pa ring loft fly bukas. Bukas na lang ulit. Balitaan kayo sa kanilang magiging itsura. So yun lang. Magandang gabi sa inyo. And bukas na lang ulit para sa update. So ayun nga guys, good morning! At eto na naman tayo sa result. Syempre ng day two nila ng ginagamit nating drops para sa kanilang One Eye Cold. So bisitahin ulit natin ang ating mga alaga sa loob. Tingnan natin ang kalagayan ng kanilang mga mata. So tara. So ayun na nga guys, andito na tayo sa loob ng ating loft. So ayan, itsura ng ating mga ibon. Etong si Pencil, mukhang okay na ang kanyang mata. Itong Grizzle, hindi naman tinamaan yan. Ito yung pinaka naapektuhan ngayon. Ayan, medyo ano pa din. Okay-okay naman. Ayan, medyo iba pa rin yung mata niya. Parang medyo nababanlag na something na ganun. So yung kapares niya, yung kay Palos, ayan, okay na din. So yung mga Y B, wala namang tinamaan ng todo. Yung Bazra, okay na din. Hindi na rin siya napikit. So, ayun, eto na lang talaga. Yung kay Boss Melvin, medyo malungkot pa yung kanyang mata. Pero, okay na yan. Final day na natin mamaya. Okay, ng pagbigay ng drop sa kanila. three days, pahinga din sa paglipad. And then na yun, pagkatapos nun, bakbaka na ulit. Dire-diretso na naman, training, toss hanggang derby na yun. Yung droppings naman nila, check natin. Ayan, maganda naman, no? Buo-buo naman. So, pasintabi ulit sa mga kumakain dyan na hindi sanay sa ganito. So, ayan. Ganda naman yung mga droppings nila. Kailangan ng linisin ng poop tray. So, mamaya maglilinis na rin tayo.
Poop tray, pati yung breeder area natin, linisin natin at medyo madumi. Pero ayun, yan muna para sa video natin ngayon, yung update sa day two ng ating drops na binibigay para sa One Eye Cold. So maganda naman. So ayan, ayan yung kondisyon ng pinaka binabantayan natin. Okay naman, kanya lang, may ramdam pa ako na hindi normal para sa mata niya. Pero last drop pa mamayang gabi. And bukas okay na yan. So okay na lahat. Maganda sinyalis naman para sa atin. Yun, bibigyan na lang ako ng pagkain sa kanila. Pahinga pa rin sila ngayong araw. Pag maganda yung araw mamaya, try ko magpaligo. Papaliguan ko sila ng force bath gamit yung washout. So ayan. So ayan. Thank you so much guys sa inyong panonood.